Boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, nandito na tayo sa bukid. Yan, medyo tinanghali kami ng konti. Gawa nung nagpa-order sila ng baboy sina ate. O, nagkatay muna ng baboy kaya alas 9 na kami nadating dito sa bukid. O, tapos ayan, sina Boss Andy saka si Kuya Chick. Ayan, nag-i-spray ng pandamo. Ayan, nasa gitna, ayan, nasa gitna. Asan ba? Ayan, yung dalawa. Hindi muna tayo, sila na muna yung nag-spray. Gawa nung tinamaan yung katawan lupa natin. Linamig tayo ng isang gabi. Linagnat tayo. Kahapon, hindi rin tayo nakapag sina Kuya Chick lang, saka si Kuya Andy yung lumusong kahapon, pumitas. Pinitas yung tira nating sili, siling panigang. Ayan. Huling faktor natin sa siling panigang, 20 pesos per kilo. Ayan, sila na muna yung nag-spray. O tayo, pagluluto muna sila natin ng ulam. Ayan, nagkatay nga tayo ng baboy. O, mag-aadobo tayo ng baboy. Meron na rin naman tayo meron naman din tayong kanin. Pinag-ano na tayo ng kanin ni Mrs. Ayan, ulam na lang ang wala natin. Okay, dahil nga nagkatay ng baboy, kumuha tayo ng pang-ulam. O pag-aano natin sila. Pag-aadobo ng baboy. Wala tayong ibang ano. May ano tayo dito, yung gabi. Kaso walang ibang pangsahog. Sigang sana, sinigang. O, pwede na to, pang adobo. Ayan, hindi pa ano yung katawan natin, medyo nanlalambot pa tayo. Pero hindi pwedeng hindi lumusong. Gawa nung walang mag-aantabay dito sa dalawa. Alam naman din na magagawin, pero iba yung nandito tayo.
Ayan, pagluluto natin sila tapos mamaya pupuntahan natin. Ayan, nag-i-start na silang mag-spray. O kung ano, mamaya kahit na paunti-unti siguro paandar natin makina. Patutubigan natin yung kamatis dito. O ayaw muna tayong paano eh. Ayaw muna tayong papagpasanin ng medyo mabigat. Gawa nung tinagnat nga tayo ng isang gabi. O kahapon nagpahinga tayo. Ayan, sila na muna yung mag-i-spray. Ayan, pagluto muna natin sila. Ayun yung kumakalabaw na ano na rin ni Boss Andy kanina. Magluluto muna tayo. Yun, mga boss. Lagisa na natin. Ayan, nilagyan natin ng tubig. Ayan, paano muna natin? Palalambutin muna natin. O ano, pagdadala natin ng ano yung dalawa. Tubig. Ayan, yan muna yung magiging papel natin yan. Tagapagluto, saka pagdala ng tubig. Ay. Pagdadala natin sila ng tubig. Yan mga boss. Parang kaano din. Kalakas lumaki. Ano yan eh? Tawag dito. Inano natin nun. Pinaagos natin. Pinatubigan natin ng paagos lang. Ayun, lakas lumaki. Ayun, yung pinag-spray natin ngayon, Pandamo, Noblex, saka Agroxon. Tapos, nag-ano na tayo ng pang-insekto sa paru-paro. Napapansin natin, medyo marami din paru-paro. Nag-ano tayo ng Brudan saka Katapat. Pinag-ano natin. Pinanghalo na natin. Si Boss Andy. Tubig. Tubig, tubig. Ito, namumuti ano. Hindi na abutan na ano yun eh. Napaagusan ng tubig.
Ano pala ba yung meron mo?
Ah, na, yun sa bana.
Sige, may kaya. Alaga tubo.
O yung nasa bana daw dahil nga nagpatubig sila dito.
Ano sa basa? Hindi kami sa basa.
Ito, yun o, parang ano nga yun, mas kumapal nga yung natagasan, no. Tingnan yung nandito, medyo yung namumuti na yan. Hindi na nga tagasan ng tubig yan. Tapos, yun, madamo lang.
Wala, madamo lang ah. Oo, eh, basta.
Eh, mainam na yun. Ito, di na taga. Pero natagasan ng paunti-unti yata ito eh.
Yan yan. Ay, ano yan eh. Parang namin mga argano ini. Bulok na ini.
Kabulok na. Tapos,
Ini nangyari ang kanyan. Tapos karna kami mo gumat.
ayun o, may mga paro-paro. Ayan.
Ah, matela. Kaya niya na kung dito ka mangurat sinulad.
Para ano,
Mga latira, tang minibat siguro yung paro-paro na butiret.
na ano natin yan. Na nakanana natin yung mga paro-paro sa kaya mga uod. Agad na lagyan natin ng ano ngayon, pandumo pa lang.
Mga argano.
Si Quincy ko. Mabilis din maglakad si Quincy ko. Sabagay, medyo tuyo eh.
Ano eh. Yan, mga rin. Mga lang yung side.
Yan. Yan, lumapit ka, magya! Yan o. Iba kasi yung pitong ganyan mga boss, medyo tipid eh. Medyo tipid yung ano, tipid sa gamot. Ayan, mga lumilipad yung paro-paro.
Nag-alis na sila. Yan mga boss. Dito tayo sa ano, sa farm to. Pumunta tayo dito. Kukuha tayo ng hose para mapatubigan yung kamatis doon sa tabing kubo. O tapos ayun, nagpaano tayo ng tubig. Nagpalabas tayo ng tubig. Patitigasin muna natin yung lupa nung ano, nung sa farm to. Saka ano natin ito para maano yung pinakasupang ng palay makasingap <clears throat> para makahinga yung ano, yung pinaka ano niya, yung pinakasupang niya para sumabay sa ano. May dumalang nga lang nito. Ayan, medyo madalang. Saka yun nandito. Ayan. May parteng dumalang. Saka yung nasa banadon, medyo dumalang din. Oh, pero ano din yan. Baga sa ano, maano naman nung nandito. Yung nandito sa may ano na yan. Ayan, inaano natin yung para makahinga yung ano, yung palay. Saka patitigasin muna natin ng konti. Tapos yung bali apat na pitak dito. Saka yung isang pitak dyan sa may dulo na yan. I-spray ulit natin ng pandamo. Pang-i-spray naman natin ngayon yung Agroxon saka ano nga yung maliit na nakapak. Medyo mainit sa palay yun eh. Kaya hanggat tumatalab yung palay, yung ano, yung pataba, i-spray na natin para di masyadong masaktan yung palay. Ayan. Palalabasin muna natin ulit yung tubig nito. Nung nakaraan yung ano na yun, hindi nakahinga. Kaya hindi umano yung pinakasupang niya. Hindi gumanda. Maganda yung dating ng palay natin ngayon dito sa farm 2. Maganda yung kapal. May parte nga lang yan, katulad niyan, medyo dumalang. Oh. Pero pag naano yan, makakahinga yan. Kakapal din yan.
Yan mga boss, dito na tayo sa ano, sa may kamatis. Ayan, pinatutubigan natin yung kamatis. Baka sakaling magsupang pa. Ayan, saka natin patatabaan. Kahit na pansawsawan lang, kaya nga. Baka sakaling makakuha pa. Ayan, malapit na rin mayari sina Queen Chicks saka si Boss Andy. Mga tigdadalawang karga na lang daw. Ayan. Bagay, nandito na sila sa taas eh. Ayan na. Nandito na sila sa taas. Isang banos na lang. Ano lang siguro. Mga tigdadalawa nga siguro. Mga tigdadalawang karga na lang daw sila. Ayan. Patataba natin saka ano, saka tubig. Tapos ito yung linuluto natin kanina. Ngayon pa lang natin linagyan ng suka. Ayan. Adobo. Adobo. Ay, malakas yung hangin. Natatangay ng hangin. Tubigan natin. Baka magsupang pa tapos magbigay pa ng bunga. Ano pa naman eh. Medyo sariwa pa naman yung dahon. Kahit na pang ano lang, pang sausawan. Dati naka anong kalakasan yan, naka ano yan, naka-siyam na tray. Yan, mga boss. Tapos na nakapatubigan to. Umano na yung tubig dito. Lumabas na. Pero napataba na natin hanggang dito. Itong putol-putol na lang na to nang hindi natin napapatabaan. Tapos, sina Queen Chick, tapos na rin nag-spray ng pandamo. O, pa-spray na rin natin yung ano dun, yung apat na pitak mamaya. Pag napahinga. Ayan. Sira na lang natin ng konti para hindi na magdire-diretso yung tubig. O, titignan natin sa pagkapatubig na yan kung aarya pa sila sa pagkapataba. Kapag di na rin umano yan, tanggal. Tapos tanim ulit.
Yan, mga boss, tapos na pala tayong kumain. Ay, hindi pa natin na bubudburan ng pataba to. Ayun pa lang natin bubudburan. Kanina masyado maano yung tubig, malalim. Tapos lumalabas pa dito. Okay, yan. Ngayon natin bubudburan ng pataba. Tapos si Pare Larry, kinuha na yung tractor niya dito. Ayun. Nag-ano doon kay ano, kay Boss Rek Rek. Nagse-second crop din. O yung kay Tita Agnes, pinaano din kay ano, si Kuya Rek Rek din ang magtatrabaho. Ayan. Tapusin muna natin to. Tapos mag-ano tayo. Kukuha tayo ng damo. Pagkain ng mga kalabaw.